Hello mga kasari! Masayang araw na naman po sa inyong lahat. For today's video, tayo po ay mag-haul. Mag-unboxing po tayo sa aking mga napamili sa Puregold, kay Eritz at kay Rolando's Pasalubong. So, ito yung technique ko guys sa grocery para makadagdag kita tayo. So, madami tayong nakuhang mga free. So, ipapakita ko sa inyo mga kasari. So, mag-haul tayo. Samahan nyo ako. So, ito naman ay sa Puregold. Ang Puregold kahapon ay nagkakahalaga ng 4468. Ito yung sa Puregold, tatlong box. Tapos, nakadaan din ako kay Eritz kasi bumili ako ng kunting mga alak. So, kay Eritz naman ay naka 1529 tayo sa kay Eritz. So, ang dami nating nakuhang free sa Puregold mga kasari. So, ganun din po ba kayo? So, yun po sa ano ako napunta agad sa mga free section, yung may mga pa-save. Ayan. So, meron akong nakukuhang free at kinuha ko na dahil ano naman siya, fast moving sa aking tindahan. So, dagdagkita na rin sa ating mga kasari. So, ayan, mag-haul tayo mga kasari. Sa hindi pa ho nakapag-subscribe kay Ate Mabel, pa-subscribe naman po. Marami pong salamat. So, ito, binuksan na natin mga kasari. Tinanggal na natin sa tali para tayo mabilis. So, ito yung napamili ko kay Puregold. Mga gukap, apat. Ayan, mabenta din to sa akin. Dalawang kombi, sillable sa aking tindahan. Tsaka itong pares na toyo suka na 7 pa rin. At 5 pirasong 25 grams na kape. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na nakasave tayo ng up to 49. Save up to 49 tapos apat na pirasong Nescafe Creamy Latte Twin Pack ang ano, free pag bumili ka nitong creamy white. So sobrang sillable to sa aking creamy white na to. Madali lang to maubos. Ayan. Ayan oh, may free siyang creamy latte. So walang nabili sa aking creamy latte. So tayo ang magkakape. So at least meron na tayong free na coffee. Ayan. Tapos meron tayong sarsaya na soy sauce. At ito din yung kinuha ko na free na plate. Ayan, sinigang sa gabi. Ayan, marami na tayong naiipong plato.
At meron pang pa-free na isang pirasong Greatest White pag bumili ka ng isang 10 piraso nito. So, get one free. So, san ka pa? Mabenta rin to sa aking tindahan. At itong Kopiko Black Twin Pack, mabenta rin to. Lahat to guys, sealable. Itong twin pack na original. Greatest White Choco. Mabenta rin. At dito na tayo sa mga pa-free. Ayan, dagdag 40 na kita. For every purchase of 10 packs, merong isang free. Ayan, san ka pa? So, ito na yung kinuha ko guys. Mga kanto na may free isa. Tapos, ito pa, maanghang. May free na isa. Ayan, maanghang din to. Dinalawa ko na. Tagdadalawa. Tapos, Kopiko Brown. At itong buy 13, get 3 free. So, saan ka pa tatlong piraso ang free? Mabenta to sa akin. Tag 16 yung Energen Champion. Ayan. Mabenta to sa akin. Ayan. So, yun yung nakapaloob sa isang box mga kasari. Dito tayo sa maliit na box. Maliit na box, meron tayong sinigang maliit. Meron tayong isang tay na Cheez Whiz, 15 pesos na to sa akin. Tapos, merong pa free. Ayan. Dagdag kita. Free na dalawang sachet na Star Margarine. So, tag 13 sa akin to mga kasari. Ito, mabenta rin tong mga ganito sa akin. Sakto pack na suka toyo. Ayan. Yan. Milo. Meron tayong Milo. Tsaka itong suka na meron ding free. So, dagdag kita. Siguradong dagdag kita ka. Ano, yan. Pag bumili ka nito, may dagdag kita na isang piraso. Isang ka pa. At itong Magic Flakes. Itong Alaska na pampalaman sa tinapay, 8 ang isa. So, dalawang pirasong kinuha natin. At itong Doughy Donut. Ayan yung nakapaloob sa isang box. Dito naman tayo guys. Ayan, meron pa tayong nakuhang mga free sa kanton na chili mansi. Ayan, chili mansi. May free pa. Ito, makasave din tayo dito sa spicy beef. Labuyo, mabenta to. Yan, mga ramen. Mabenta to sa akin guys, ramen. Kumuha tayo ng ramen. Ramen ng seafoods at maanghang. At meron din tayong mga Lucky Me beef.
Yan, mga ramen. Tapos itong pansit canton na sweet and spicy. Ayan, at saka Lucky Me Chicken, dalawa na yung kinuha ko. Ayan, mga dilata naman to, mga kasari. So,
Ito naman yung mga napamili ko kay Rolando's Pasalubong, mga 3D, popcorn, choco, meron tayong mga bangos, mga chichiyang tag 12 at 13 to guys sa akin tindahan. Meron din Dores, tag 7 sa aking tindahan. So, hindi ko na pahabain guys kasi sobrang mahaba na nga. So, yun lang po ang aking video mga kasari. Thank you for watching. Thank you sa aking mga silent viewers na patuloy na nanonood kahit po iilan lang kayo. Marami pa rin pong salamat sa inyo. So, update lang po ito para kay Lolo. Wala po akong upload. So, thank you for watching mga kasari and happy selling. Bye!